Tayo Magallanes, mga idol. May miyesta tayo. Daan kami dito sa may ano, Calabarzon. Mahabang akyatin. Pero banayad lang ang akyatin niya. Yung aming mga kasama sa unahan.
Yan.
Yun, yung bangin, oh. Pa natin alam kung saan kami kakain nito, mga idol.
Sarap na.
Sa aking mga kasama.
Oo. Yung pala, pag kumanang ka, kuya, ano?
May load ka ba? Dapat nag-load ka na lang.
Labas natin, di ba? Kanan ka, Tagaytay na pala yun.
Nag-load.
Hamuyong.
Natin alam kung saan tayo kakain nito, mga idol.
Eh, ito nga rin eh, si J M.
Tinatawagan pa namin yung aming kasama.
Yung kakainan.
Yung kakainan namin. Gutom na.
Nawawala.
Pag walang-wala, malunggay na lang. Ayan, tabi-tabi po, may malunggay din eh.
Papaya din na yun.
May mga papaya, may...
Kinakain nga tayo dun eh. Doon tayo kanya balat.
Doon. Mas masarap daw doon sa may kabila.
Ay, sa baba.
The hills and valleys call my name. I'm heading down that road back home again.
Picture lang yan. Dahil kinontihan mo na lang yung kanin. Ayos ba? Ayos, ayos.
No more chasing what I don't need.
I love it. Ah.
I found my way back to where I'm free. In the land where I was born and raised, I spend the rest of my days. Take me back, take me home, where the wild wind used to roam. The hills and valleys call my name. I'm heading down
Sa may buhay, ano. Ayan, oh. I love Buhay Forest. Yan. Akit tayo doon. Tayo doon sa itaas, mga kaboyong. Natin kung ano makikita natin doon. Ayan, oh. Dito yan sa may Calabarzon din siya. I love Buhay Forest. Doon din yan sa may Calabarzon. Pag hapunta dito tsaka pauwi, makikita niyan sa may highway, Buhay Forest. Ang ganda ng kalikasan nito, mga kaboyong. Ah, diba? Akit tayo doon sa itaas. Punta doon. Yung mga nagbababa na sila. Ayan o. Sa itaas, mga idol. Ito na yung hagdanan siguro sinasabi na mahirap akyatin. Pero pag natanong mo dito, mga kaboyong, ang ganda. Taas pala ito. Ang ganda ng view niya, oh. Kita mo na rito, mga idol, yung ano, yung daanan ng puntang Calabarzon siya, oh. Yun, oh.
Wow!
Oh.
Gutom.
Diba?
Gutom talaga pagbalik.
Gutom pagbalik. Malapit pa naman, dadaan ulit tayo doon. Doon ang first chain ko.
Ay, pagbalik gutom.
Babalik na.
Doon tayo doon.
Bay nako, mga kaboyong. Ang layo pa nito, mga idol. Hingal na.
G M!
Bay nako.
Hindi na kaya. Malapit na! Dito pala maganda mag...
Yan na, malapit na, mga idol. Oh. Yung mga galing na doon sa taas. Tayo, paket pa lang. Malapit na raw, mga kaboyong.
Kusang gala. Narin ang ibabaw. Ibabaw na ito mga idol. Yun. Narating natin ang ibabaw mga kaboyong. Hindi pa ata ito ibabaw. Alright.
One, two,
Mahangin dito mga idol. Ah. Yung hagdanan niya.
right. Ciao.
Ayan. Yan. Alright. Sa ibabaw na tayo. Hingal. Hmm. Aking dalawang kasama. Yung kami yung daang yan mga kaboyong. Tsaka yung papunta pa doon. Yun ang daan papuntang Nasugbu. Ganda dito sa ibabaw. Oh. Dito na tayo sa ibabaw. Oh, di ba? Ganda ng lugar. Kitang-kita mo na dito yung buong ano ng Calabarzon. No? Oh. Tapos dito, ayan, ito, yung, ito na yung pinakaibabaw niya mga kaboyong. Mga idol, yan na. Pinakaibabaw niya. Oh, di ba?
Yo.
Nakapiraso na, hindi pa kayo makadu makaakyat dun eh. Oh.
Mas magandang tanawin doon.
Oh. Yan, kung kanino man yung asawang batang yan, oh. Oh.
Umiyaw ka pagdating doon sa dulo.
Nagduya na. Pag pinagmasdan mo rito yung, yung, yung mga puno doon sa baba, no, parang pantay-pantay, ano.
Oh.
Ayan, oh.
Nakakatakot din.
Rap, kailangan mo magsaya.
Oh, mamaya pag uwi yak. Na, Jem? Oo daw, yes. Bakit?
Yes. Walang pambandiri. Yes.
Wala pang boundary.
<laughs>
Sabi ba naman, pesta lang, alas diyes ika, alas diyes, nandito na tayo, alas diyes.
Ano sasabihin mo sa iyong asawa niyan, pare? Ano sasabihin mo?
Tumal.
Ha?
Tumal.
<laughs>
Ano pasira, ano gagawin?
Tapos ay nag-post, nag-post ball.
Oy! Yay! Yung kupit mo ngayon, mailalabas mo ngayon yung kupit mo.
Ay, pag nakita sa post, eh, nag-ano lang yata kayo, hindi ha, pinatawa, may nag-meeting kami kay Legarda, kaya nga kami nakagayon. <laughs>
Pamiting pala kay Legarda, no? Ginawa pang sangkalan, ano?
Ay, rap rap. Uh, putang ina, gagala mo. <laughs>
<laughs>
Ay, hindi.
Gala pa.
Oh, pababa naman ang problema, hindi naman.
Ito pa mga idol, oh.
Hindi na.
Pagbaba, hindi problema ang pababa.
O, di ba sabi? Yung isa dito na inabot, dito na inilibing.
<laughs> Pababa na tayo. Nakababa na. Alright mga idol. Ang aking mga kasama na ano na doon sa baba. Pababa na tayo. Nagbayad na tayo. Pinahirapan pa tayo. Paakyat. <laughs> Ah. Thank you. Buhay Forest. I love Buhay Forest.
Pagod ka nga.
Naman tayo nitong aking sakyan mga idol. Solve. Basic na basic. Kala namin talagang mahirap. Napakadali lang. Chicken, walang sinabi. Alright.
Basic lang mga kaboyong.
Basic na basic lang to mga kaboyong. Oh. Ang ating service.
Iwan pa yung susi sa taas.
Basic.
Basic lang.
Alright.
Basic, pawisan.
Kala ko ba nakakapagod? Hindi naman pala.
Uwi na ulit tayo. Uwi na tayo. Dire-diretso na tayo.
Kaya pala kanina,
Okay.